Magandang tanghali po. Inabutan na tayo ng gutom dito sa pilahan natin sa South Station, Alabang. Kaya dito na lang tayo kumain sa loob ng minibus, mga guys. Aircon naman to. Sobrang init sa labas. Ayan. Andito pala yung gwardiya dito sa Alabang, nasa loob dahil nagpalamig-lamig. Dahil ang init sa labas talaga. Ayan. Ayan, kain po tayo. Kain tayo, bro. Ayan yung gwardiya dito sa pilahan namin sa South Station, Alabang. Nagpalamig dito sa loob ng minibus. Ayan guys, ang ulam natin guys ay chicken curry. At ayan na nga, pang military kain to mga guys. Pang mabilisan. Mabilis ang kain mga guys. Yan ah. Yan ang buhay. Yan ang buhay-buhay ng mga minibus driver. Ayan. Maubos na natin yung pagkain guys. At nakapila tayo. Pag napuno na to, alis na naman tayo. Shoutout sa mga followers natin at sa mga viewers natin dyan. Ayan. Update ko lang kayo sa ating mga upload ngayon dahil yung upload natin eh, ganito na lang, busy tayo, hindi tayo makapagluto at anong content na ginagawa natin sa mga pagluluto ng naman mga guys at buhay-buhay. Ayan. May matutunan kayo sa mga nangyari sa buhay natin yan. Ayan. Ang dating milyonaryo, minibus driver na lang. Laban lang tayo dahil kahit marami man natutuwa sa atin o na nagkaganito tayo, lumalaban tayo ng parehas. Ayan guys, ubos na natin ang ating pagkain. Mabilisan. Yan ang cowboy talaga mga guys. Lagi-lagi natin pinapasalamatan yung mga viewers at mga commentator natin yan. Thank you, thank you sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat. Kayo ang inuuna ko laging pasalamatan, mga followers, subscriber at viewers. Thank you sa inyong suporta. Ayan. Hinahanap natin ang swerte kung saan talaga. Hindi tayo pwede mag-stay sa isang lugar kung wala naman tayong asenso. Ayan. Lilipat tayo ng trabaho kung kinakailangan na medyo malaki ang kita. Ayan guys, tapos na ang ating tanghalian. Thank you po. At babiyahe na naman tayo.